Ayan, good morning mga tol. May project na naman tayo. Ito, terrace ito mga tol, pero ang pinagamit niya sa atin yung ano, steel matting. Ayan. Medyo may kataasan ito kasi may mga batang nakatira rito for safety. Ayan, puro kakaiba lang mga pinagagawa sa atin mga tol. Ayan, railing sa terrace. Ayan, steel matting. Ayan mga tol. Paring Orlando Magic. Tagapintura natin sa likod. Hindi na natin napakita yung pagbuo natin ito mga tol kasi hindi tayo makabidyo. Ayan, ito ngayon. Ito naman yung ginagawa natin ngayon mga tol. Init sa mukha mga tol. Dikit na dikit.
Ayan na mga tol, full weld agad. Ayan, sa baba naman yung gagawin natin ngayon mga tol. Tapos ayan pa, kabilaan mga tol. Ayan, hanggang dyan lang yung nilagyan natin mga tol. Kasi may pader naman na dito. Ayan. Tapos ayun, tapos na rin. Ipinturahan na ni Kumparing Orlan. Ayan. Tingin ko mga tol, parang okay naman. Ayan. Tapos tong hagdan naman yung isusunod natin mga tol. Steel matting din yung ilalagay natin. Mga tol, pinipinturahan na ni paring Orlan. Ayan, naglagay tayo ng isang ano rito, poste, tapos frame ulit sa ilalim. Ayan. Ayan na mga tol. Oh. Ayan, susunod naman natin mga tol, gate niyan dyan sa may baba, paakyat. Okay naman siya mga tol. Kakaiba nga lang yung style. Sa halip na grill, steel matting nilagay. Ayun mga tol, gagawa tayo ng pinakabisagra ng gate natin.
Hindi yata marunong yan eh.
Ayun mga tol.
Hindi pa marunong.
Hindi, lagi lang sa araw muna.
Talo ka. Ito, talo.
Ba? Ito maubos. Umubos na eh. Ano pa ako? Hmm, talo pa, Patrick! Paano nga ito?
Tubo lang din mga tol yung gagamitin natin. Oh.
Meron siya? Ano pambili niya pa ngayon? Diba? Ha? Bubunot ka lang?
Ayan mga tol, kakatingan natin. Ayan, maingay. Mga tol, oh. Bisagra natin mga tol. Ayan. Ayan, buhay na natin yung gate natin mga tol. Mga tol, naikabit na natin yung gate. Ayan. Pinipinturahan na rin. Ayun. Puro steel matting mga tol. Kanya-kanyang type lang talaga yan.
Di, pagalitan ka dyan.
Maganda rin naman pala pag uh, ano, nasa gumagawa lang pala yan. Tsaka sa nasa nagpipintura yan mga tol. Papugian lang yan. Ayan mga tol, oh.
Uwe.
Oh.
Hello, papunta kay Papa.
Diba? Ang ganda oh.
Pumunta kay Papa.
Oh, ayan mga tol. Kita nyo. Oh. Ayan mga tol, oh. Talaga. Veterano talaga ang pintor. Sagad mo doon, tulak mo doon. Ayan. Veterano na talaga. Veterano yung pintor natin. Lahat yan mga tol, siya yung ano, nagpintura.
Yun mga tol, tapos na kaagad oh. Bilis oh. Parang nagmamap lang mga tol. Yun, oh. Para lang siyang nagmamap.
Tulog kita dyan. Ayun na. Gago ayun. Ayun na. Ako, gabi ako lalabas.
Oh, ayan, ganyan lang yan mga tol, para ano, hindi siya binuo kasi para protection lang sa aso para hindi makapasok. Kasi nagkakalkal ng basura sa taas.
Protection sa mga bata.
Ayun mga tol, finish na. Ayan. Tingnan natin sa taas. Ayun oh. Yo, tapos na mga tol. May pintura na rin. Ayan oh. Oo. Anong masasabi niyo mga tol? Oh, maraming salamat mga tol sa inyong walang sawang panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe. God bless sa inyong lahat mga tol.